Welcome back to my channel. For today's video guys, andito tayo ngayon sa Tumbaga Ranch, San Francisco, Quezon. Andito ako ngayon sa staff house. Ito ay bakasyonan ng mga may-ari ng Tumbaga. Ito guys, dati itong staff house na to. Ito ay napakagandang bahay. Ito ay nasa taas ng bundok. Then may swimming pool. Kaya lang ito ay nasira nung pinasok ng mga taong labas ang kumpanya, sinunog siya. Yan guys, ito. Napakaganda nito dati guys. Kasi dito sa part na to, meron ditong terrace. Nakitang-kita yung tanawin yung baba, yung field, yung mga pataniman ng mais. Kitang-kita siya dyan. Din pag madaling araw, mga 5:30, 5:30 siya, pag umagang umaga, makikita mo dito yung Bulkang Mayon ng Albay. Yan guys, ang Bulkang Mayon. Medyo hindi maganda ang panahon ngayon, ang araw. Kasi tanghali na ako guys nagising. Kaya medyo hindi na siya makita. Yan guys, ang Bulkang Mayon. Diba guys, kita dito? Andito ako sa staff house yun, nandun. Medyo tanghali na guys. Kasi alas 6 na. Yun guys, diba? Kaya pag nandito ka sa staff house, makikita mo yung Bulkang Mayon. Yun guys, oh. Kaya lang tanghali na ako nakapunta dito. Kaya hindi na siya masyadong makita. Yan guys, yan. Yan, di ba? Kita guys. Yan guys, ang Bulkang Mayon. Hindi pa tumataas yung mga kahoy na yan. As in, kitang-kita mo talaga yung kagandahan ng view. Ng view dun sa baba. Yan guys, ang Bulkang Mayon. Yan, medyo malabo na nga lang. Kasi nga tanghali na akong nagising. Yung basta maganda lang yung panahon, pagka 5:30, kitang-kita mo talaga yung Bulkang Mayon ng Albay. Kaya napakaganda dito ng panahon. Kasi yung mga kahoy niya, hindi pa siya ganun kataas, hindi pa siya naka-cover dito. Kumbaga hindi pa siya ganun kalaki. Kumbaga lantad siya, talagang makikita mo yung kagandahan ng paligid nung time nung andito pa kami. Eh ngayon medyo hindi na naalagaan, tumaas na yung mga kahoy. Ito guys, ito yung lugar na pasyalan dito, itong staff house na to. Kasi napakaganda nito dati. Yun nga, itong abandoned swimming pool. Sayang siya. Alam mo guys, napakasayang.
Ito yung nasa taas ng bundok. Din doon sa part na yun, bundok din siya. Part na yun doon, bundok. Kasi ito guys, oh. Sayang. Yung mga bata pa kami guys, naliligo kami dito pag wala yung may-ari. Kasi yung matandang nag-aalaga dito ay close namin. Lagi kami niyayaya dito. Dito kami pinatutulog. Yan. Kaya kami nakakaligo dito sa swimming pool na to. Yan. Kaya napakaganda ng pasyalan nito dati. Pag pumupunta dito yung mga taga ibang lugar or kapit barangay or kapit sitio, pinapasyalan dito guys. Napakaganda nitong lugar na to dati. At saka napakaganda ng bahay dito dati. Yan. Kaya lang sinunog. Yan, ang ganda nito. At saka ito guys ay puno ng mga halaman. Andun oh, ito ang daanan oh. Ahon siya. Ito puno ng halaman dati ng mga bulaklak. Kasi meron talaga ditong maintenance na nag-aalaga ng mga halaman. Napakaganda dito dati.